To this video guys, himo tag cabinet guys, D I Y guys, mga tira-tirang mga ano guys, tira-tirang plywood na binaklas natin. Oh, itong giluba na to guys, atong gihimo cabinet. Hmm? Ano ni siya guys, oh, gihimo na to cabinet, ana siya. Oh, ana. Okay, kating-kating na, humana to kating-kating guys. Oh, wala na. Ana siya guys, gigamitan ng stick tool guys para malig-on ba siya guys, kay murag nana na siya ten years na ni na plywood guys. Nakuha pa ning mama. Mama na siya guys. Hmm. Kay nagkatag lang atong butang sapatos guys, himo tag butang sapatos guys, no? Siya ana butang to stick tool para lig-on. D I Y lang ni guys, D I Y mga mga tira-tira, mga gwapo ra magyapon siya guys, basta ma-plaster lang. Human na siya guys, atong ikabit na guys diri sa area nga kuan po siya, tama po siya nga area guys, kay natay mag tubig nga gikutos diri guys, tubo gikutos to simento, atsop po guys siya guys, tama po guys siya diri akong gisukod. Mga siya guys, kay nagkalat ako sapatos guys nga ah, isipan mo na to guys, nanunaan na to nga pwede diri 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 nga area. Oh na siya guys, tao na to guys. Gamitan na to level bar guys, level bar. Hmm, na siya guys. Hmm, gamit na to, kada nga to i i-rebit na to diri sa ano sa simento. Hmm, so ang uban fix screw atong gamit guys. Fix screw. Para sampak jud kay guys. Hmm, fix screw. Kumana na guys, mukha na siya guys, ibutangan na to stick tool pa guys, stick tool di na gyud siya makuha guys. Built in na yun siya guys. Naka built in na yun siya. Oh. Awa guys. Oh. Na siya guys. Ang butangan nato stopper guys, mga kating-kating ko na sa cabinet sa una guys. Kung ipantaguan guys. Oh. Okay kay guys. Ana ra guys, sayang kay guys, ba mga karaan ninyo nga mga kahoy-kahoy. Maisipan nyo na guys, maunaan ninyo nara yun siya para sa iya guys. Awa guys, oh, sapatos na to. Sukod na nato itong sapatos. Oh. Ana na guys. Hmm. Simple lang kayo guys. Ah, uh, pasta ra yun siya kadugayan guys. Oh, mapinturahan ni guys, muwaw na ni siya guys. Hmm. Wow, itong gilansangan guys. Mm, finishing atong gamit ni lansang guys, kay mabuak man ni siya guys. Kung hindi nato finishing atong gamiton. Ana siya guys. Oh, oh guys. Oh. Gamitan niya pa nato stick wheel guys. Stick wheel para ligon. Babaw na pud guys. Mm. Oh, sa babaw na pud ta. Oh, na. Stick wheel na, no. Final stick wheel. Okay. Support doon ng mga kuan guys, support na itong mga nakausli nga kuan, mga mga Nail or lansang. Oh, kanang lapas guys, iputol na to. Oh, gibihaan na to guys, kay gibatakan man na to ni guys ug pulitap guys. Ah, ana guys, gipilatakan man na to ni. Oh, liha gamay. Pamuwaw pod. Oh, sa guys, tanawa guys oh. Oh, wow. Oh. Okay kay guys. Ara guys, hmm, simple kayo. Kung ilabay niyo, okay na, tanawa oh. Oh, so andras ilabay. Oh, ara diri naka-plaster at mga sapatos. Paki-like and share lang guys. Salamat.